What is good, guys? So welcome ulit sa ating panibagong episode. Ayun, kamusta kayo dyan? Tagal-tagal din ng ating last na upload. So kung hindi nyo pa napapanood yung mga ginagawa natin sa ating OTJ DIY things, no? Check nyo dyan sa ating channel and mag-subscribe na rin kayo kung bago pa kayo dito sa ating channel. Click the subscribe button. Yun, so ngayong araw guys, may naisip na naman tayong panibagong trip, ano? Panibagong DIY na naman sa ating owner type Jeep. Yun. Mamaya papakita ko sa inyo. Tara, bumaba muna tayo. Let's go. So dito na tayo sa labas. Itong ating OTJ. Yun lang, umulan na guys. Umulan na nga. Pero okay lang yan. Hindi naman maapektuhan yung gagawin natin ngayon kahit maulan. Kasi ang gagawin natin ngayon ay lilihain ulit natin yung ating OTJ. Eto guys. Ayan, eto. Babalik ulit natin yung pagka-hairline niya. Kasi kung makikita nyo, ang dami na niyang gasgas, no? Ayan, nasa na lang. Ayan, kung makikita nyo guys, dami niya ng mga gasgas-gasgas. Sa tagal-tagal na rin na hindi siya na naliliha ulit. So kung gagawin natin ngayon, lilihain natin siya. Meron na kasi akong tinesting dito. Tinry ko muna dito sa loob kung epekto ba. E-effect ba yung pagliliha natin na DIY. Ayan o. Tinesting ko na dyan. Bali yung ginamit ko dito is 150 grit na liha. So ayan ang kinalabasan niya. And bumili na rin ako ng liha. Saan ba yun? Ito. Ay, saan yun? Doon pala. Ito. Bumili na rin tayo ng liha. Dalawang, bumili ako ng 240 rin na size. Tapos 150. Ito yung nilagay ko dito, yung ginawa ko dito. 150 grit yan. Pero ito 240. Baka 240 muna i-try natin dito kung matatanggal niya ba yung mga nagbakas ng gasgas. So naisipan ko gawin to kasi napapansin ko na rin na masyado ng maraming gasgas na, no? Ayun, parang hindi na siya good tignan.
Kung makikita nyo ito, niliha ko kanina. Bale, trinay ko siya ng 1,000 grit. Ito yung lumabas. Hindi masyado litaw yung hairline niya. Parang pinakintab lang niya. Ngayon, oh, bakas pa rin yung mga gasgas dyan. Ayan. Bale, dito ko siya trinay muna bago sa labas kasi para iwas tayo sa error. Kasi DIY lang naman natin to. So, itatry natin ngayon dun sa may fender. Fender muna siguro na dalawa bago yung hood. Siguro yung hood next time na lang or bukas kapag natapos natin yung dalawa kasi medyo matagal-tagal na proseso to. At kailangan talagang malinis at pulido yung paggagawa natin guys. Yun, so umpisa na natin to. Let's go. So pinesto ko muna dyan sa bubong yung camera natin guys para makita nyo yung top view na gagawin natin. Buksan muna natin itong hood. Kita nyo ba? Then, gagawin muna natin, titipan muna natin dito yung side. Kaya ayaw natin madamay yan. Tape. Yan. So ayos na yan guys. Kaya ito pa pala. So ayun na guys, tinaipan na natin yung gilid. Kasi yung part na yan, yan yung Parang yan yun yung makintab na yan. Parang mirror na yan. Kaya ayaw natin idamay na labuin yan. Kasi ganyan siya guys. Oh. Ayan. So ang lalabuin lang natin bale ito. Yan. So napanood ko lang to sa YouTube. Sa mga nagbo-vlog din ng mga paano mag-polish or mag-hairline ng stainless. Yun. So tatry natin. Then sana maayos yung pagkalabasan ng gagawin natin DIY. So simulan natin. Let's go. Yun. So guys, ito pa lang. Tingnan nyo muna to. Check muna natin yung liha natin. Ito pa lang part na to. Yan. So ayan siya. Hindi pa masyado nawawala yung ibang gasgas. Kung makikita nyo meron pa. Pero maganda na. Litaw na ulit yung pagka-hairline niya. Yan, kaysa dito sa kabila. Ayan o. Kitang kita pa rin yung mga gasgas. Ayan. Ito yung naliha na natin. Diba? Kitang kita. Ang dami pang gasgas na ito dito. Nabawas-bawasan na rin. Pwede na. So tuloy-tuloy na natin to guys. Para yung isa naman. Kasi anong oras na rin tayo nagsimula. Ayan. So let's go. So ito na siya guys. After 10 minutes na pagliliha. Yan. Mapapansin nyo dito kanina, di ba may mga gasgas dyan. Meron pa rin kaso maliliit na lang. Ayan o, mga ganyan na lang. Ayan. Rin dito. Ayan. Kung titingnan nyo sa kabila, kung kumpara natin dyan. Ayan o. Makikita nyo yung mga gasgas na yan. <coughs> Excuse me. Yan, makikita nyo yung mga gasgas na yan. Ganyan din yung kabila kanina. Tapos, kumpara natin sa ngayon. Yun. So kung lilihain pa natin yan, siguro matatanggal na yan yung mga maliliit na yan.
Ayan. So, effective siya guys. Yung ginamit ko palang liha is ayan, 240 grit. 240 grit yung ginamit ko. Ayan, kumintab siya ulit. Nawala yung mga malalaking gasgas. Umokay ulit siya. Yun, so hindi na muna natin gagalawin. Ganyan na muna siguro. Para masimulan natin yung kabila. Or lihain ko pa ng mga 5 minutes. Tapos yun, okay na yan. Mga 5 minutes pa. Tapos lipat tayo sa kabila. Proseso talaga siya guys kung magdi-DIY kayo sa inyo. Talagang tsatsagain nyo siya lihain. Ang pagliliha lang niya is dapat straight lang na para babalik-balik kayo. Kasi pag gumilid-gilid, papangit, mawawala yung pagka-hairline niya. Tsatsagain nyo pala kasi talagang matrabaho siya. Kailangan nyo ng tiyaga. Yun, tsaka pasensya. Yun, talagang mapapagod kayo kung magdi-DIY kayo ng mga ganito. Yun. So tapusin na natin para magawa na rin natin yung kabila. Yun, so let's go. So ayan na yung kinalabasan guys sa kabila. Ayan, ating side. So simulan na rin natin yung kabila. Let's go. So after ay mga 10 minuto siguro guys yun. Ayan na siya. Makikita nyo kanina halatang halata yung mga gas. Ngayon ito na lang matitira yung mga medyo malalalim na. Ayan, gaya na ito. Makikita nyo. Masyado halata eh. Ayan yung mga malalalim na kasi masyado yun eh. Ayan, kagaya niyan. Ayan. Yung mga medyo mababaw lang yung natanggal. Pero napakaganda na rin ang kinalabasan niya guys. Yun, mas parang mas kumintab pa siya. So, ito yung sa driver side. Ayan, makikita nyo. Ayan.
So hanggang dyan na lang siguro muna natin yung lilihain. Kasi masyado nang malalalim yung ibang parte. Mga gasgas. So goods na goods guys. Tingnan nyo. Yun, sa mga may OTJ dyan, no, kung trip nyong labuin yung mga fender, yung hood nyo, kaya sidings, tas pag kasi sa mga talyer, mga mekanikong nagbe-build ng mga ganto, mahal din kasi ang magganto. Magpa hairline, magpa buffing, medyo pricey rin kasi talaga. Ayan. Kung trip nyo, pwede nyo rin i-DIY. Matrabaho lang siya, pero ang maganda rin naman yung kinakalabasan niya. Ayan, so mas makakatipid pa kayo. Ayan. So ito lang muna yung lilihain natin. Kasi nagtatry lang muna tayo kung maganda yung kalalabasan. Pero damn, maganda nga ang kinalabasan. Siguro sa susunod, ang ina-next naman natin, ito siguro sa baba. Yan. Tapos ito. Yan. Hapon pala guys, na binaffing ko na rin yung ito. Hindi ko lang siya na videohan kasi trinay ko muna kung maayos. Maayos naman ang kinalabasan guys. Binaffing ko yung ito. Tapos yung dito, yung harap. Yung bumper. Yung bumper dito sa harap. Yan, kung makikita nyo. Yan, binapping ko siya kahapon. Hindi ko lang na vlog dahil nagtry lang din ako kung effective ba, kung mag-buffing ba ako, magdi-DIY ako ng buffing. So ang ginamit ko dyan na pang buffing is siyempre grinder. Tapos may itong bala niya na wool felt wheel. Itong wool felt wheel. Yan, baliktad lang guys. Wool felt wheel. Tapos itong buffing soap. May nabibili ito sa online guys. Ang kulay green to. Na buffing soap para sa stainless. Pwede din siyang order in online. Sa Lazada, Shopee meron yan. Yan, so yun lang yung ginamit ko sa kanya para buffingin. Kung ginamit, binaffing ko tong Hood, hindi ko alam kung ano to, sa firewall ata yan. Pero yan, binuffing ko siya dyan. Yung mga bukas-bukas pa nga eh. Hindi siya perfect na buffing natin. Kaya kailangan pa siyang i-polish. So order pa tayo ng pang-polish natin, yung parang basahan na bilog. Basahan siya na pang buffing. Sa stainless ah. Yan. Tapos ipapolish natin yan ulit. Tapos ito. Yan. Yan yung kinalabasan ng buffing natin kahapon. Kumintab naman siya guys. Ayan, kung makikita nyo, kumintab siya talaga. So kung magdi-DIY pala kayo ng mga ganito guys, make sure nyo muna na linisan nyo muna yung auto nyo, yung OTJ nyo. Make sure na linisan nyo muna. Kaya, ginawa ko kahapon, nilinis ko muna talaga siya. Pati yung loob. Kasi yan, balak ko rin yan. I-buff, ilihain. Yun. Kasi para sa next na car show na sasalihan natin is na-prep natin siya kahit sa matagal-tagal pa, nahanda na natin siya, no? Yun, so ito ulit, ito siguro bago siguro yung hood lihain, lihain ko muna siguro tong loob, itong sa side. Hindi ko lang alam kung anong tawag sa ganito sa mga OTJ. Siguro rear fender, ewan ko lang. Pero yan, itong next natin. At ito, siguro yung flooring medyo matagal-tagal natin yan tatagayin kasi malapad siya, no? Pero yan, next natin yan. Then so yung ngayon, binuffing lang muna natin yung sa fender natin para makita natin kung may gaganda ba talaga yung fender natin kasi ang dami niya ng scratch, ano. Yan, so tagal din. Mabilis lang siya actually gawin yung sa pag hairline. Mabilis siya sa mga maliliit lang na part ng OTJ, kung kagaya nun, maliit lang yung area niya, madali lang siya lihain. Yung, kasi kung sa mga malalaki kagaya ng hood, tapos itong flooring natin dito sa likod, siguro matagal-tagal din yan kasi kailangan kasi dyan talaga isang tuwid lang eh. Kaya mahirap, mahirap siya. Tatsagain mo na lang talaga guys. Yan, so ayun lang muna siguro gagawin natin ngayon. Kita-kits tayo sa ibang mga video kung ano pang mga gagawin natin. Siguro yun nga yung hood, itong sa likod, gagawin natin yan. Yun. So pipinish lang natin yung ginagawa natin ngayon. Then kita-kits tayo mamaya. Let's go.
Guys ko na rin pala guys, so kung yung OTJ nyo is may hairline na siya, advisable na gamitin yung liha is yung 240 grit na para mas parang i-ano nyo na lang, papatungan nyo na lang yung pagka-hairline niya. Pero kung yung stainless pa ng OTJ nyo is ano pa, yung mirror pa siya, makintab pa, advisable gumamit kayo ng mas magaspang. Gaya ng siguro mga yung 150 grit pwede siya, or 100 or 120, yun. Naglalaro sa ganun para mas makita yung pagka-hairline niya. Ayun. So, tutuloy ko na rin yung ginagawa natin. Let's go. Try natin siyang i-finish ng 1000 grit para medyo makintab pa. So, testing natin itong 1000 grit natin. Tingnan natin kung may pagkakaiba pa. Yun, tatry natin itong 1000 grit. Titingnan natin kung may kikintab pa siya. Pero saglit lang natin to testing hanggang sa masakop na natin lahat. Yan. Yan nakabilis guys. Tapos punasan na natin. Ayan yung mga excess na stainless. Ayan. Yan. So goods na goods naman siya guys. Yan. Pwedeng gamitan siya ng 1000 grit kung gusto niya i-finish. So gawin naman natin sa kabila. Gusto lang natin camera natin yan guys. So testing na natin dito sa may kabila para matapos na tayo.
Yun, tapos na natin siya guys. Yan. So, ganda rin. So, ganda guys. Satisfied ako sa ginawa ko ngayon. <laughs> Kung kayo, kung na-satisfy kayo sa ginawa natin na DIY, ba, tawag dito, hairline polish sa ating OTJ, i-like nyo na yan yung video natin ngayon guys. Ano? Tanggalin na natin tong tape. Ayan guys, oh. Makintab kasi yan din, kaya kailangan natin tape. Ito na, tanggalin natin sa kabila. Sheesh! Look at this. Sheesh! Pansin nyo ngayon guys, sinarado ko yung hood. Pansin ko nga, ang laki nga ng pinagbago guys. Makikita nyo ganyan, ganyan, kagasgas yung fender natin kanina. Yan, makikita nyo. Ay, mag-focus. Yan. Yan, yung mga gasgas na yan. Ganyan kanina kagasgas yung fender natin guys. Tingnan nyo naman yun.
Damn! Parang bagong labas sa kasa ang OTJ, no? <laughs> Parang brand new, no guys? Ganda ba na sinag nung ano, ilaw, oh. Buong buo. Kala mo may paint na binaffing na ano guys. Ano? Yung sa kabila. Ayun, no? Sheesh! Makikita nyo dyan yung hood. Makikita nyo naman guys, puro gas-gas yan. Ganyan na ganyan kanina yung itsura ng ating fender. Ayan o, yung mga gas-gas na yan. Ayan, tingnan nyo ngayon. Tingnan nyo yan, sir. <laughs> Sheesh! Yun, so kung nagustuhan nyo guys yung ating DIY ngayon, huwag na kayo mahiyang mag-like and mag-comment na kayo dyan kung anong masasabi nyo sa DIY trip natin, and mag-subscribe na rin kayo sa ating channel. You know? So, ayos yung nilalabasan ng ating DIY dito sa fender. Fender lang muna inuna natin guys ha. Kasi test run pa lang natin yan sa fender. Yun, so mga future plans natin, susunod natin yung hood, itong siding sa mga part na may malala ng gasgas, and sa flooring dun sa loob. Yan, dito sa may, yan, saka dun sa kabila. Yan, so ayun, goods ba? So hanggang dito na lang muna yung gagawin natin ngayong araw guys. So susunod na lang ulit. Kita-kits tayo sa ibang video. Let's go!